What's up guys? So ayun no, tagulan na mga boss. Muling nagbabalik si Mang Nino mga boss. <laughs> Si Princereno mga lodi. So ayun nga no, tagulan na mga boss no. Maglalagay tayo ng trapal dun sa kwan ng pantapal ng butas no, kasi binabaha kami mga boss eh. Tsaka aayusin ko to mga boss, yan. Yan yung mga bubong natin dito oh. Oh. Grabe. Ayan mga boss, para dumaloy ng maayos yung tubig. Gusto ko sana dito na lang sa labas siya eh, para hindi na siya tumapon dun sa baba. Kasi nagbabaha dyan mga boss eh. Yan, kita nyo yung mga boss. 1994 pa daw to, tinayo itong bahay na to mga boss. So ibig sabihin, wala pa ako mga boss. Bata pa mga boss. Nandito na tong bahay na to, ano. Ayun oh. Kita nyo mga boss oh. Butas oh. Grabe. So ayan mga boss. Oh, kita niyo yung lugar. Napakaganda mga boss. Oh. <laughs> Andito tayo sa bubong mga boss, bubong. So ayan yung higaan namin. Nakikita ko yung mga trapal dito. Lagyan ulit natin ng trapal yan mga boss. Eto. Oh. Yan, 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 yan. Ito mga boss oh. Oh. Oh, panoorin niyo lang ako mga boss. Grabe no. Dami mga mangga dyan mga boss oh. Bunga ng mangga. So ayun, nakikita nyo yan mga boss. Yan yung Quezon City. At ito na yung baba ng Antipolo mga boss. Yan yan, mga bayan na yan. And dito, yan yung Taguig mga boss. Yan. So nandito pa rin ako. Para sa'yo. Joke lang. <laughs> So ayusin ko lang ito mga boss ha. Ulit tayo magbabalik mamaya mga boss. Sabihin mo, radyo. Lipat tayo mga boss. Mas maganda sana to mga kaibigan pag may ano, tali ano, kaso walang tali ano. Mga doon na lang ito dun mga boss, wag na dito. Tanggalin natin to kasi babahayan to ng ano eh. Babahayan yan ng lamok. Kaya pa yung mga bata mga boss.
Grabe mga boss. Ano yan? Diba? Tingnan pa ng bahay namin. Hindi pala, bahay na inuupahan namin. Ayan. So today is Sunday mga boss. Dahan-dahan lang natin yung bagyo, no, na darating mga boss. So secured ko na yung bubong namin para hindi tayo mabasa sa loob. Actually, tumutulo na dito sa loob mga boss. Ayan, kung kitang-kita niyo mga boss. Ayan, oh. Basa na yan mga boss. Lalo na yung sa pader doon sa gilid. Ayan. Basa na yan mga boss eh. Ayan, oh. Oh.